Good morning po sa lahat, mga idol. Dito na tayo ngayon sa L R T. Punta tayo ng Tayuman, mag-renew ng lisensya. Dito tayo sa Gil Puyat Station. Ayan mga idol, oh. Maluwag. Uh, good morning po sa inyong lahat. Paki-like and share na lang po ang munting channel ko, yun, Bicol T V Vlog. At good morning na rin po sa lahat, mga idol. Ayan. Punta tayo ng Tayuman. Uh, medyo maluwag pa yung tren. Ayan. Dito tayo. Sakay na tayo.
Ganda nga yung advance. Hindi ka mag-thank you. Sa'yo din, advance, sabihin mo. Salamat.
Carriedo na tayo mga idol. Dalawang istasyon na lang. Carriedo. Doroteo na tayo. Nasa Bangbang na tayo. Dito na tayo sa Tayuman Station.
Dito ta tayo sa Tayuman, bali tatawid na lang tayo dyan kasi banda ron yung kuhanan ng lisensya. Ayan, Tayuman na to. Ay, stop ah. Ito na tayo tumawid, stop eh. Ayan. Kaya bali papunta na tayo ng doon pa, lalakarin na lang natin papunta sa L T O. Alas otso na! Ayan, ito po. Yan ang patungo sa L T O. L T O Tayuman. Ingat lang tayo rito. Dapat sa loob lagi. Pag dito ka sa labas, baka mapiki ka pa. Ito po. Mga idol, wala na pala yung kuhanan ng lisensya rito sa Tayuman. Nasa Puguso Street na, Santa Cruz. Medyo malayo-layo pa yun. Sakay na lang tayo ng jeep tapos tawid. Wala na pala rito. Bali, nasa Puguso na. Dito na tayo sa ano, Puguso Street, Santa Cruz. Bali, dito na po yung bagong kuhanan ng lisensya. Dito lang daw makikita yun. Bali, mga idol, dito lang sa tapat ng Angel Burger. Ah, bali po sa lahat ng kukuha ng lisensya sa Bangbang, bali po wala na siya. Nandito na. Itong building na yan, oh. Nandito na po yung kuha ng lisensya. Bali, nandito na mga idol sa Puguso Street, second floor. Dito na yung kuhanan ng lisensya ngayon. Wala na dun sa Bangbang. Magandang umaga po sa inyong lahat. At palike and share na lang po sa YouTube channel ko, Bicol T V Vlog. Marami pong salamat. Dito muna po tayo sa kuhanan ng lisensya. Ito, ito po yung building niya.
Bali po, sarado pa. Bali oh, sarado pa tong ano building. Ayan, ito yun.
Sir, renewal, sir? I D.
Bali sarado pa.
Magre-renew kayo, sir, o I D na lang po?
Ah, bali nakasarado pa yung building dito. Thank you po. Marami pong salamat at God bless po sa inyong lahat sa panonood sa YouTube channel ko, Bicol T V Vlog. Marami pong salamat.